So, good morning mga ka-junkers! Welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-junkers na si Erwin at welcome po dito sa Ka-Junkers Vlog, ang istorya ng isang junk shop owner dito sa Pilipinas. In today's video mga ka-junkers, no, magandang umaga sa inyo sa mga kayong panig ng mundo. Ang oras na ay 10:56 na ng umaga mga ka-junkers, no? So dito ako ngayon mga ka-junkers, pumasok ako ngayon sa kumpanya na pinapasukan ko. So kung napanood niyo yung una kong video na in-upload ko bago ako, after 1 month ako hindi nakapag-upload dahil nga may mga problema o tama, may mga problema na nangyari doon sa aking junk shop, no? Dahil ulitin ko para sa hindi pa nakapanood noon, panoorin nyo na lang, at kung hindi nyo naman mapanood, eh okay lang naman. At yun nga, nahila yung ating truck at saka yung adventure ko. So binenta ko na lang yon, binenta na namin mag-asawa. So yun mga junkers. So update ko yun, no? Ayun, mukha ako lang matanda dahil pumayat nga tayo mga junkers dahil nung bago ako pumasok dito mga junkers, no, kung mapanood ko sa unang kong video na nag-diet tayo, nag-fasting tayo ng 24 hours fasting in 1 week para bumagsak yung blood pressure ko. So ngayon, tinutuloy-tuloy ko na yon, mag-isang buwan na ako na nagpa-fasting, kaya laglag na laglag na tong mukha ko, no? Yung mukha kong mukhang 30, mukha ng ano, 50 na. <laughs> So yun mga ka-junkers, no? So para hindi masayang yung panonood dito sa video to, mamaya magpa-price update tayo ng presyo ng metal sa tanso doon sa aking nirerektahan para ma-update ko kayo dahil mahigit isang buwan din tayo hindi nakapag-upload, no? So marami na rin nabago na presyo, pabago-bago, sunod-sunod, pero ang ibibigay ko sa inyong update, yung siyempre yung latest, no? Nahuli sa aking inabiso ng ating nirerektahan. So ngayon, nandito kami ngayon sa kumpanya pinagtatrabuhan ko, hindi naman sa lugar namin. Doon kami sa dinideliveran namin, nandito kami ngayon sa Fairview, no? Dito kami sa isang mall sa Fairview. So marami namang mall dito sa Fairview. So ayan, nandito yung sasakyan namin. So ayan, yung sasakyan namin dala. So ayan, di ba? So ganun lang. Tapos, yun, pangalawang delivery na namin to dito ngayong araw. Kasi yung unang batch namin doon sa kabilang mall. So ngayon, nandito naman kami sa kabilang mall. <laughs> So ayun, para mamaya update ko ito kung ano yung ganap dito sa ating video. So subaybayan nyo lang ako kahit wala na ako sa junk shop. So suportahan nyo pa rin ako. At di naman magtatagal, babalik din tayo sa pagja-junk shop, no? So yun. Yun lang. So update ko ulit kayo mamaya. May mga kasama ko nandun na. So dalawa pa yung natin ko ngayon mga junkers. So yun, tara, let's go.
So, magandang tanghali sa inyo ulit mga ka-junkers. So, sa ibang lugar na tayo ulit. Nandito na kami sa pangatlo naming babagsakan mga ka-junkers. Dito na kami sa San Jose del Monte, sa isang mall. So, kakakain lang namin ng dalawa kong kasama. Tapos, ihi lang ako, naihi na ako eh. Tapos yun, magkakarga na kami. Ayun, dito ako sa may parking lot. Dito yung ihi, ano yun. So, dito ako iihi. Dulo. Tara, let's go. Update ulit kayo mamaya. Naihi na ako. <laughs> Ayun mga George, tapos na tayo umihi. <laughs> Umihi na tayo. So babalik na tayo ngayon sa mga kasama natin. Balikan na natin sila mga ka-junkers. Kasi kailangan alauna na eh, ano na eh, alauna na. So kailangan makauwi kami kasi matraffic dito sa San Jose del Monte pauwi ng Maynila, no? So tara, dito na ulit kayo mamaya. Tara, let's go. So ayan mga ka-junkers, oh, naikarga na namin yung ibababa namin dito. So pawis ako, pawis pala yung camera. <laughs> Hindi na sanay mag-vlog. Isang buwan tayo hindi nakapag-vlog eh. So ayun, nakapagbaba na rito kami sa loob ng isang mall. So antayin ko na lang sila matapos magbilang nun. Binaba namin. So, sumila kami ng Maynila ulit. Pagod. Ha? O, tara. Samahan niyo ako. Tara, let's go. Ganda ng camera na ito mga ka-junkers. Iba talaga pag ano eh, no? Samsung. Ganda oh, malinaw. Kasi ibang cellphone, pag ganitong madilim sa basement sa parking lot, madilim talaga. Ito medyo maliwanag oh. Galing. Tara, update ko ulit kayo mamaya mga ka-junkers, no? Samahan nyo lang ako sa ating biyahe. At mag-update din tayo mamaya dito sa video to ng update natin yung presyo ng metal sa tanso doon sa akin nirerektahan mga ka-junkers. Dahil meron na namang pagbabago ng mga nakaraan, no? So ayun, update ko ulit kayo doon. Tara, let's go! At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang <laughs> oras na ay 5:55 na ng hapon. Mga ka-junkers, magandang hapon sa inyo. Sa mga kayong panig ng mundo, ang araw po ngayon ay Wednesday, October 16 na po mga dyan. So kaninang umaga, pumasok tayo bilang isang company driver dahil nga sa mga nangyari nung nakaraan na may kwento ko sa unang video ko nung ilang buwan din ako, isang buwan din ako hindi nakapag-upload. So ngayon, sabi ko nga sa huling video ko na susunod-sunod na natin ang ating pagpa-price update dahil yung isang buwan tayo hindi nakapag-upload, no? So yan, pangako ko yan sa inyo. So, kagapon lang tayo nag-upload, so upload tayo ulit ngayon. Para naman hindi masayang yung panonood. Mamaya na yan, no? So, nag-out ako kanina, ang out ko kasi kanina, 5 PM, no? So, ilang oras na rin ako nandito kasi isang oras na rin ako, no? So, share ko lang sa inyo. <laughs> So, ayun, para hindi naman masayang ang inyong panonood dito sa ating video for today, magpa-price update nga tayo ng presyo ng metal sa tanso doon sa aking nirerektahan dahil may abiso to sa akin mula nung hindi ako nakapag-upload. So, nag-apply nga ako bilang isang company driver sa pinapasukan ko ngayon. So, mga nag-abiso sila sa akin, sunod-sunod yon. Pero hindi ko na i-share sa inyo yan. So, ang i-share ko lang sa inyo, yung sa price update ng metals, in-update to sa akin ng metals, yung ibig sabihin ng metals, yung mga aluminum, inabiso sa akin to October 2. So, yung sa tanso naman, dilaw at tansong pula wire, inabiso naman sa akin to ng October 12. So, ito lang, no? So, hindi pa rin nagbabago sila ng presyo, nagbibigay sa akin ng abiso. So, ibig sabihin, ito pa rin yung presyo na tumatakbo sa ngayon sa kanila. So, yan, huwag na natin yan patagalin. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis na papel, sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Lista nyo na yan. So, mga ka-judge, magsisimula tayo sa presyo ng metals. Ito, so, ang effective to <laughs> October 2 pa. So, ibig sabihin, hanggang ngayong 16, ito pa rin ang tumatakbong presyo nila dahil wala pa itong abiso na bago mula sa akin. So, huwag na natin yan patagalin. Bilisan na natin sa aluminum jalousie. Ang presyo ng aluminum jalousie doon sa ating nirerektahan ay 106 na mga ka-judge per kilo. At punta na tayo sa aluminum rim o tinatawag na mags. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 105 pesos na yan mga ka-judge per kilo. At syempre, meron ding aluminum hard o sinatawag na solid. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 97 pesos per kilo. Syempre, kung may solid o hard, meron ding tinatawag na aluminum light. At ang presyo ng aluminum light doon sa ating rektahan ay 92 pesos per kilo. At ang aluminum condenser na buo, ang presyo niyan, ibig sabihin, ang aluminum condenser na babanggitin ko, yung aluminum lang. Hindi siya yung mayroong tanso sa loob. So, ang presyo ng aluminum condenser ay 88 pesos per kilo. At sinusundan niya nung condenser na tastas. Ito yung pinagtastasan ng aluminum ng tanso doon sa condenser na aircon, no? So yan, ang tastas nung binabanggit ko, yung pinaka-aluminum na pinagtastasan. So ang tawag diyan, condenser tastas, at ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 86 pesos per kilo. At punta na tayo sa aluminum in can o tinatawag na panta, yung mga soft drinks na nasa lata. Tawag dyan panta sa rektahan. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 86 pesos per kilo. At yung aluminum spam o pinaglalagyan ng mga meatloaf sausage, mga ganon. No? Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 86 pesos per kilo. At syempre hindi mawawala ang aluminum kaldero at kasama na dyan yung aluminum na kawali. So ang presyo niyan doon sa ating rektahan ng aluminum kaldero at kawali ay 78 pesos na rin mga kadyans per kilo. At punta na tayo sa stainless na good. So ang good lang binibili doon sa akin nirerektahan. Sa ibang kumpanya nabibili naman doon yung may tinatawag na 301, 302, 304. Pero doon sa akin nirerektahan, binibili lang nila is stainless na hindi na mamagnet at yung titignan nila yan sa pag-grind ng apoy. So ang presyo ng stainless good doon sa ating nirerektahan ay 63 pesos per kilo. At yung aluminum zinc, ang presyo niyan doon sa ating nirerektahan ng aluminum zinc ay 94 pesos per kilo. So konti na lang mga kadyans. At yung radiator na buo, ang presyo ng radiator ngayon doon sa ating direktahan ay 285 pesos per kilo. Hindi ito yung aluminum na radiator. Ito yung gawa sa tanso at dilaw, no? So punta na tayo sa panghuli ng metals. Ang pang 13 ay ang condenser na buo. Condenser na buo to, ito yung mga galing nga sa mga split type at window type na aircon na may condenser siya na may tanso sa loob, yung tinatastas ng mga magbubuti o ng mga namumulasi kapag nakabili sila o makapulot sila ng ganun o makahingi, no? So nabibili ng buo, kung wala kayo silang pantastas, pwede nila ibuo, benta ng buo. Ang presyo niya doon sa ating rektahan ay 245 pesos per kilo. Sa lahat ng mga nabanggit kong presyo, gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga pinagrerektahan at pinagbabagsakan dahil iba-iba po sila magbigay ng presyo, depende po sa kanilang mga supplier, mga junkers. Kasi merong malakas magdala, merong mahina magdala. Depende po yan kung magkano ibibigay nila sa inyong price. So tuloy-tuloy tayo. Siyempre, punta naman tayo sa mga tansong dilaw at tansong pula na mataas sa mga pangkaraniwang metals. So, ang binigay sa akin tong abiso na to noong October 12. So, ilang araw lang, 4 days lang siguro ngayon. So, ibig sabihin na ngayon, hanggang ngayon, yung pa rin ang tumatakbong presyo nila. So, tuloy-tuloy tayo. So, punta na tayo sa tansong dilaw. So, ang presyo ng tansong dilaw doon sa ating direktahan ay 320 na mga kadyans per kilo. At ang pula C wire, ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 485 pesos na mga kadyans per kilo. At ang pula B, 505 pesos per kilo. At ang siyempre, ang pinakamataas na pula sa ngayon na bumaba, pero mataas pa rin, ay ang pula class A. Ang presyo ng pula class A doon sa ating rektahan ay 525 pesos na mga kadyans at medyo humahatak na siya pabalik. Pero nakaraang abiso sa akin nasa 232 mga kadyans, no? So ayun, yung lahat ng mga presyo na banggit ko muli, gawin nyo lang yung guide, pagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga pinagbibentahan. So yung mga presyo ko nabanggit, kung gusto nyo kumita dyan, kakaltas lang kayo ng 30% to 50% para ang babawas niyo yun doon sa para sa inyong kikitain. So sana naunawaan ninyo ako doon. Halimbawa, pwede kayong magbawas dyan ng 30 pesos to 50 pesos, yun ang kikitain nyo sa binigay kong presyo sa inyo. Halimbawa lang yon, depende pa rin yan sa inyo kung paano kayo mamimili sa inyong mga shop, no? So sana nagustuhan nyo ang ating video for today. Kung nagustuhan nyo man, paki-like naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong kadyang na si Erwin. Kita po tayo sa susunod. Supportahan niyo po ako sa aking pagdadrive bilang isang company driver. So peace out. Yo!